Parang cold na si DJ? Fan, may hinalang hiwalay na ang Kathniel. Matapos umani ng atensyon online ang parehong makahulugan umanong paliwanag ni Kapamilya power couple Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa salitang “loyalty,” may depensa ang isang long-time fan. Matatandaang usap-usapan kamakailan ang makahulugang mga sagot ng Kathniel sa tanong na kung ano sa kanila ang ibig sabihin ng loyalty sa naganap na finale press conference ng kanilang patok na seryeng Too Good To Be True o 2B2T. Kapag daw kontento ka sa isang bagay o tao, doon maipapakita ang loyalty. Kapansin-pansin naman ang tila pagpipigil na mapaluha ni Kathryn. Bago magbigay ng kanyang sagot ay matagal na nag-isip si Daniel. Sagot ni DJ, nakikita raw niya ang loyalty sa kanyang alagang aso. Lalo tuloy naghinala ang mga fan o netizen kung okay nga ba talaga ang Kathniel, kasi kung okay pa sila bakit hindi si Kathryn ang binigay na halimbawa ng loyalty kumpara sa kanyang aso. Kaya ganun na lang nagtaka ang mga netizens sa sagot ni DJ.
Alam mo sinong pinaka-loyal? Yung aso ko, si Summer. Yan ang pinaka-loyal. Doon ko makikita yung definition ng loyalty. Na kahit ano man ang pinagdadaanan ko ngayon, kung ano mang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, sino ako ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun. Yun ang loyalty.
Depensa ng isang fan, people need to stop being praning sa relationship ng Kathniel na keso parang awkward sila, parang cold si DJ, and etc. Dahil lang sa isang TikTok video clip you're going to throw speculation na hiwalay na sila. Why would you guys easily believe everything you see in TikTok? They love each other so much and it's so stupid some of you continuously doubt that. Keep them out of your mouth if you think that way. If you are a true Kathniel fan, don't doubt their relationship. Dagdag ng isang longtime fan na si Chandria Hoya Ford Riego sa isang Facebook post nitong Huwebes. Noong 2021, matatandaang umabot na sa 10 taon ang tinaguriang Showbiz Love ng Kapamilya Royalties. Agad na nag-viral ang post na parehong pinusuan at ibinahagi ng kapwa Kathniel fans sa Facebook. Sa isang direktang sagot, nauna nang pinabulaanan ni Karla Estrada, ina ni DJ Aniel ang umano'y isyu ng hiwalayan ng showbiz couple. Walang katotohanan, ani Queen Mother, matapos tanungin ng isang nababahalang fan sa kanyang Instagram post.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!